Ayan po, para tayo papasok sa operating room. Alam niyo bang 300 pesos ang bayad nito? Ating mga ano. Ano ba to? Ang init. Ang guys, oh. Tayo sa dental. Dental. Pinapawis ko yung kilikili ko dito, guys. Ang init. Kasi pati yung paa natin nakabalot. Ano man? Kasi ano, nagpipila pa ko. Hindi ko na makita yung ganong kaliliit. Yung salamin ko, parang tatanong ko nga kay Angel.
Hmm? Bakit pero bakit ako nakikita ko pa?
Siguro, ganun talaga. Kaya nga ayokong nag-i-stay ka sa gym eh. Napakalinaw ng mata mo, baka kung ano pa mga makita mo sa gym eh. Kung ano-anong makita mo sa gym. Baka kung kailan naging senior ka eh, tsaka ka makakita ng mga Estrella, alam mo hindi, mga Mercedes, mga ganon. Doon po sa mga hindi nakakaalam, nandito po tayo sa Dasmariñas. Nasa La Salle tayo, La Salle. So yung para doon po sa mga taga rito sa Dasma na mahilig mag-gym, yung main branch po ng anak ko ay nasa Paliparan, sa may Mercury Drug. At ito naman pong isa ay dito sa Salawag, along the highway.
Meanwhile.
Kung gusto niyo mag-sounds ha, merong... Ah, hindi. Gusto mo ba, mahal? May mga uwak.
La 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 la. I just died in your arms tonight. Buti nga dito, hindi yung lubak na ano eh. Yung puro mga truck dumadaan, yung mga matinding lubak na ano. Na-accomplish dapat na form na ano.
Sinadya nila. <laughs>
Hindi nila sasabihin, de-escalate mo muna, ganyan. Pero may accomplish ka na na form. May babasahin ka script kay customer na makaka-receive kayo ng text about this concern, ganyan, ganyan.
Yes to all.
Oo. <sighs> Okay lang, alam collection sa lang ulit ako. <laughs> Ata siya or tutunog. Ang kulit lang eh.
Ito kabilang side nilagyan na nila ng takip eh.
Katakot yung malaglag ka dyan. Maaga ba tayo makakarating? Okay pa naman tayo, no?
Mm.
Soon after.
Ano yan? Skipper.
Skipper Jack. Kakain tayo ng Skipper Jack.
Di ba tayo masyadong dikit dito?
Seafood daw to. Seafood. Oops, Skipper Jack.
Okay lang.
One eternity later.
Hi guys! Pipick up tayo ng free item.
Man, pakausap sana sa kanya.
Ano sasabihin ko, mahal?
Pakausap, yeah, we're here, we're just packing the car up ganyan. We just came here.
We're just backing up.
May seat pa nga ako dito. Mahal, kaya mo? Ah, sige.
Used couch. Pipick up lang kami. Oh, baba na ako, mahal.
We're here.
We're here. Yep. Ito yung used couch. Dear, may squirrel, oh. May squirrel. Hi. Sorry, I was just taking a photo of the squirrel. I haven't seen one yet.
Haven't seen one?
<laughs> Yeah, there you go. Bago namin sa nayakyat, tatlo kami. Malinis naman daw, sinampo daw. Pero okay na yan.